One star ka sa akin. Masikip na guys, tignan mo na area oh. Sabi ko baka wala akong ano dyan, sabi meron daw. Yung pinapaikutan sa akin, grabe ang sikip. Diba guys, dapat pag mga ganitong lugar, dapat mga pasaheros may konsiderasyon, huwag nang pinapapasok yung driver. Mga pasaheros talaga gusto ibungad dun sa ano, ibungad dun sa hagdanan ng bahay nila. Oh, naglalaro po mga bata. Masikip. Dapat pa ganito, di na pinapasok. Kapiraso na lang lalakarin niya eh. Pwede na siyang maglakad. May kasalubong pa. Ayan. Bigay ka. Ay, nako.